So hello no, ngayon gusto ko malaman nyo no na dapat tayo mag-ingat kasi may mga tao talaga no na minsan na hindi mo mamalayan no na ginagamit ni Satanas no para lituhin yung isipan mo, para makuha ni Satanas kung ano yung meron ka na sa loob. Kasi ang goal ni Satanas is kukunin niya kung ano yung meron ka sa loob mo, sa puso mo, yung pananalig mo at saka pananampalataya mo sa ating Panginoon. Yun yung goal ni Satanas na kukunin niya yun sa pamamagitan ng mga tao rin na ginagamit niya. Sa anong paraan na minsan dapat nating ingatan. Ang sabi ng ating Panginoong Hesus Kristo dito no, na hawakan mo kung anong man yung meron ka, kung ano man yung meron ka hanggang sa aking pagdating. Yung sabi ng ating Panginoong Hesus Kristo dito sa Revelation. So hawakan mo kung ano man yung narinig mo or ano man yung pananampalataya no natatanggap mo or ano man yung mga salita na pinaniwalaan mo na ayon dito talaga sa nakasulat sa Biblia. No, maraming mga tao no, na nagsasabi no na minsan no siyang nagpapalito sa ating isip, na nagsasabi din no na kung hindi ako kung yun yung sabi mo no na hindi maliligtas ang isang tao sa pamamagitan ng relihiyon, eh bakit pa kami maniniwala sa relihiyon na yan? So, ang ganitong mga klaseng mga ano no na mga pag-iisip ng mga tao, kumbaga para bang nababalutan ng kadiliman ng puso nila. Ganito talaga yung magiging mindset ng isang tao pag hindi totoo yung pananampalataya mo sa Panginoon. Kasi itong mga taong ito ay umaasa talaga sa kanilang relihiyon na sila ay maliligtas. Ano ba ang relihiyon? Ang relihiyon kasi na pinaniwalaan nila is hindi itong nakasulat dito sa Biblia na sinasabi ng ating ni Santiago, kung kay Santiago ata yun, kung hindi ako nagkakamali, no? Kasi ang relihiyon na pinaniwalaan nila is ito yung sinagoga, ito yung simbahan no na ito sinagoga, sa daling salita, sinagoga. Ano bang purpose nito? Ano bang purpose nito? Ang purpose nito is dito yung nagagather yung tao, no? To worship God, para sumamba sa Panginoon at saka makikinig sa salita ng Panginoon. Ito yung purpose nito, to gather, para dito magka-gather o magkaisa yung mga tao para sambahin ng Panginoon at saka makikinig sa mga salita ng Panginoon, makikinig na salita ng Panginoon. Pero ang pagkakamali kasi ng mga ganitong tao na hindi nakakaintindi dito sa kasulatan kasi is yung pananalig nila or pananampalataya nila is inaasa nila dito sa relihiyon na ito na siyang magliligtas daw sa kanila, no? So ito yung malaking kasakiman or malaking kamalian po no na kanilang pinaniwalaan. Kasi ang sabi ng ating Panginoong si Kristo no, "I am the way, the life and the truth. I am the bread of life. I am the life and the resurrection, and I am the door." So klaro, di ba? Si Kristo lamang ang papunta sa Ama. Wala nang iba. Bakit mo masasabi no na siyang relihiyon ay siyang magliligtas at hindi magliligtas sa isang tao? Paano ka maliligtas ng isang relihiyon? Ang magliligtas sa iyo Ang magliligtas sa iyo is hindi ng relihiyon. Hindi ka kayang iligtas ng relihiyon. Ang magliligtas sa iyo, yung pananampalataya mo, yung pananalig mo sa ating Panginoon, yung relationship mo between you and God. Yun yung magliligtas sa iyo. Kahit pa 24/7 ka pa, kahit pa araw-araw ka pa pumupunta dyan sa pinaniwalaan mong relihiyon na siya magliligtas sa iyo, kung ang Panginoon naman ay wala sa iyo, ay hindi ka pa na makapasok sa kaharian ng langit. Hindi po ito aking opinion, kundi kung ito po yung nakasulat dito sa Biblia, ang sinasabi ng ating Panginoon Jesucristo dito sa kasulatan, no? Kasi si Kristo lamang ang tanging daan. Huwag kayo maniniwala dyan sa mga tao dyan, no, mga nagsasabi na no, mga relihiyon na yung mga simbahan na yan na nagsasabi no, na kami lamang ang maliligtas at hindi kayo. Kayong lahat ay mga sulpot lamang. Mali po yun. Yan po ay mga satanic po yan ng mga mindset, no? Takbo ng mga isipan ng mga, kasi maraming mga tumatayo ng mga simbahan or mga sinagoga ngayon, no, na may kanya-kanyang dala na paniniwala, at minsan din is iniisip nila, no, na sila lang daw yung maliligtas dahil nga sa mga conflict na mga ganitong mga pag-iisip ng mga tao na hindi nakakaintindi sa mga sinasabi ng ating Jesucristo dito sa ating Panginoong Jesucristo dito sa kasulatan, or hindi nakaintindi talaga sa nakasulat dito sa Biblia, na maraming mga relihiyon din, no, na nagsasabi na sila lang daw maliligtas, kayo mga sulpot lamang. It dito nabubuo ang mga awayan, bangayan or debate. Dito nabubuo kasi nga itong isang sinagoga na ito, hindi matanggap niya na yung sinasabi nila. Kaya kinakaaway nila, kinakalaban nila, ganun. Hindi nila alam na sa ganitong mga sistema na ginagawa nila eh they are serving Satan, no? Hindi ang Diyos yung pinaglingkuran nila kundi si Satanas. Ito po ay isang kamalian. Kung kayo po ay kasapi sa mga ganitong relihiyon or mga simbahan na ito, lumayo po kayo dito. Lumayo po kayo. Marami yan dito. Marami yan dito sa Pilipinas. Marami nga dyan mga mangmang na mga tao, no, na kunwari na mga sila ay mga maalam, no, at may mga knowledge or may mga idea na minsan nagdidebate dyan, nagpupundok dyan sa mga plaza, tapos nagdidebate patungkol sa salita ng Panginoon. Instead na i-preach nila yung salita ng Panginoon sa mga tao, sila-sila nag-aaway patungkol sa salita ng Panginoon. Alam mo kung bakit nangyayari ito? Hindi ito nangyayari ito sa mga sarili, kundi kay Satanas to. Pinapaaway sila ng Satanas at nililito ang kanilang mga isipan, no, sa mga ganito, ganyan. Kaya sila nagkakawatak-watak dahil nga ang Panginoong Jesucristo ay wala sa kanila, kundi si Satanas ang meron sa kanila. Even though, no, kahit pa sinasabi ng mga tao na ito, no, na sila raw ay sumasampalataya o nananalig sa ating Panginoon, pero sa ganitong mga gawain nila, no, ay hindi po ito ang klaseng paglilingkod na hinahanap ng Panginoon upang siya ay matuwa or kinalulugod niya ganitong gawa. Hindi po ito ang ganyan ang sistema na yan. So maraming mga tao, no, na Minsan, no, na nalilito or nililito lang sila ng kanilang mga isipan or mga imahinasyon, or minsan meron ding mga tao, no, na pinapadala ni Satanas para lituhin ang paniniwala mo. Kaya kung ano man yung hinahanap, kung ano man yung pinaniwalaan mo dito sa nakasulat sa Biblia or ito man yung sinusunod mo dito sa kasulatan sa ating Panginoong Kristo sa Biblia, is ito yung panghawakan mo hanggang sa katapusan, kasi ito ang sinasabi ng ating Panginoong Kristo na "Hold fast what you have till I come," no? "Then I will give you the crown of life," no? So huwag kayong kumbaga sumapi diyan sa mga ganyang mga bagay, no, na nagdidebate or nag-aaway patungkol sa salita. Mag-ingat din kayo sa mga simbahan kasi hindi ko alam, no, kung bakit ang marami pa ring mga tao, no, na nalilinlang, no, sa mga ganito, no, na sila lang daw yung maligtas, yung relihiyon lang daw nila. Alam nyo ba kung anong ibig sabihin ng relihiyon? Yung relihiyon na iniisip na kasi ng mga tao is hindi yan ang tunay na relihiyon. Ang relihiyon is ito yung nakasulat dito sa Biblia. Ito yung kumbaga tutulungan mo yung mga biyuda, mga wala nang mga ginik, wala nang mga ama or anak or ina, yung pagiging matulungin mo, pagbigay mo, kung sa dali na salita, pagiging masunurin mo sa ating Panginoon or sa pagsunod mo sa mga salita ng ating Panginoon. Ito yung tunay na relihiyon. Ikaw ay tunay na relihiyon kung ng isang tao. Ikaw ay sumusunod sa tunay na relihiyon kung ikaw ay sumusunod sa kalooban ng Panginoon. Tumutulong ka sa kapwa mo, tumutulong ka sa mga mahihirap na hindi ikaw ang dapat purihin kundi ang Panginoong Kristo, kundi ang Diyos Ama. Yun yung relihiyon. Kung gusto nyo matuto kung ano ang kahulugan ng relihiyon. Hindi yan relihiyon ng mga sinagoga na yan. Hindi yan. Maniwala kayo sa akin kahit pa yung sinasabi nila na kung hindi ako maliligtas ng relihiyon, eh, sino magliligtas sa akin? Ayun. Marami. Yan, dyan nagkakamali kayo. No? Ang sinasabi ng ating Panginoon Kristo, "I am the way, the life, and the truth." Paano mo nasasabi na kung hindi ako maniniwala sa relihiyon, eh, sino magliligtas sa akin? Siyempre si Kristo. Bakit inaasahan mo ba na ililigtas ka ng relihiyon mo? Hindi. Ang relationship mo between you and ang relationship mo sa Diyos ay siyang magliligtas sa iyo. Kung ang Panginoong Kristo ay nandito sa puso mo, ay siyang magliligtas sa iyo. Yung pananampalataya mo at pananalig sa Panginoon. Kasi marami mga tao na nagsasabi na ako ay sa Diyos at naliligtas na ako, pero yung puso nila, hindi. Sa tinitingnan ng Diyos sa puso ng tao. Kahit pa marami ng mga tao no na kiniklaim, "Ako ay para sa Diyos, sa Diyos ako, puri-puri," pero alam ng Diyos kung ano yan nasa puso ng tao. Kung tinitingnan ng Diyos sa puso ng tao, malayo o wala ang Panginoon dito sa puso ng tao, wala anong silbi ng mga pananampalataya mo. Kung ganun, patay yan. Yan yung sinasabi ng ating ni Apostol Santiago, no, na patay ang katawan pag wala ang kaluluwa. No, ganon. Patay ang pananampalataya mo kung si Kristo wala dito sa puso mo, kundi hanggang sa bukas, hanggang sa bibig lamang yan. Kasi ang sinabi ng ating Panginoon si Kristo, pinupuri nila ako sa pamamagitan lamang ng kanilang mga bibig or salita or labi lamang, pero malayo ang puso nila sa akin. Ganon yun, no? So mag-ingat tayo. So hanggang dito na lang, no? Maraming salamat and God bless everyone. Amen.